Hindi na raw kailangang magdala ng cash sa ilang palengke sa Metro Manila. Para iwas peke at para wala ng suklian, pinalawak pa ang pagbabayad via QR code. Ebenta ba yan sa mga mamimili at mga nagtitinda?
Tila nga ba parami na ng parami at napakabilis ng pag-usad ng teknolohiya sa ating bansa? Ikaw kaibigan, sang-ayon ka ba na hindi na tayo gagamit ng physical money anymore, mapa sa iyong lugar this time around at sa iba't ibang bahagi pa ng Pilipinas? Please comment down below kung sang-ayon ka sa tila napakabilis na pag-usad na tinatawag nilang mundo ng teknolohiya.
Nauna na itong nailunsad sa Baguio at Davao City. Sa Pasig City Public Market ito unang ipinatupad sa Metro Manila at plano rin daw itong gawin sa iba pang lungsod.
Mas sanitary, ano? Pangalawa, napakagastos para sa BSP yung gawa ng gawa ng barya. QR, hindi na kailangan ng sukli.
Kailangan po masanay tayo sa ganitong mga makabagong uri ng teknolohiya. Kailangan nag-a-adjust po tayo.
Simple lang ang paggamit ng digital payment. Itapat ang inyong cellphone sa QR code, i-type ang halaga, at automatic nang mababayaran ang inyong binibili. Plano rin daw ng BSP na gawin ito sa mga sari-sari store at sa mga pampublikong sasakyan. Pero handa na nga ba ang mga consumer sa paggamit ng ganitong makabagong teknolohiya?
Kaibigan, kung ikaw ang tatanungin, anong iyong magiging partisipasyon at opinion sa ganitong sistema na ginagawa ng gobyerno para sa atin? Ito ba ay makakatulong para sa citizen of the Philippines? Na tuluyan na nga kayang mawala na ang paggamit natin ng physical money dito sa Pilipinas? At bago ang lahat, bago natin gamitin ang ating mga cellphone sa pag-comment, sa pag-like and pag-share, and of course sa pagbabayad, bakit hindi muna natin sama-samang alamin kung paano nga ba ginagawa ang pera sa bansang Pilipinas? At alam nyo ba, meron lang pala tayong nag-iisang pagawaan ng pera sa buong Pilipinas. Question number 2, bakit hindi na lang nga ba mag-print ng maraming amount ng pera sa buong Pilipinas kung nakakapag-provide naman pala sila nito para mabayaran na at magkaroon ng maraming pera ang bawat Pilipino?
Bakit hindi na lang kaya mag-print ng maraming pera ang gobyerno at ipamigay sa mga Filipino para matapos ang kahirapan?
Binigyan niya ako ng free info na medyo confidential at hindi natin pwedeng basta-basta i-release yung lahat ng information tungkol doon sa loob ng paggawa ng pera. Pero hanggat sa kaya natin, talagang pipigain natin para maglaglagan lahat ng mga impormasyon dito sa ating podcast. Kaya tumutok ka lang, huwag na huwag kang bibitiw. Makikita natin kung paano nire-reproduce yung Philippine peso sa Pilipinas.
Ilang presidente na ang nagdaan, hindi pa rin nasusolusyonan at mistulang walang katapusan ang ating kahirapan. Kaya naman maraming Pilipino ang nagsasabing bakit hindi na lang mag-print ng maraming pera para matapos na ang kahirapan natin. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ay nagpiprint ng pera para palitan ang mga lumang pera at kinukontrol nito ang supply ng pera para maging balanse ang ating ekonomiya.
Hello, welcome back to our channel. And by the way, we are Omerpus Project. And this time around, pag-uusapan natin ngayon kung ano yung mga fun and facts and sigurado alam ng karamihan to. At ito ay siguradong sikat na sikat na kasangkapan, lalo-lalo na sa mga Pilipino. Dahil ito ay none other than Philippine money. At ang makakasama natin ngayon ay walang iba kundi entitled talaga para magsalita ng mga gantong bagay at magpatunay sa atin at magbigay sa atin ng talaga namang 100% na kapupulutan ng aral dahil siya ay former na nagtatrabaho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. None other than my co-host, Mr. RJ Rabelo. Yeah, ano yan.
Magandang gabi, magandang umaga at magandang hapon sa lahat ng taga-subaybay sa atin.
Yeah, by the way, welcome back sa ating studio.
Muli na naman, nagbabalik ang Omerpus Project.
Oo. By the way, just to inform you guys na ngayon lang ulit tayo nagkalapatan dito sa ating studio. Medyo natagalan tayo within almost 2 weeks siguro na hindi tayo nakalapat dito sa studio dahil na busy yung kanya-kanyang sistema. So ano yung mga maibibigay mo sa kanila na impormasyon? Let's say how your day started pag dumuduty ka doon sa mismong pagawaan ng pera sa Pilipinas.
Bago ang lahat, bigyan ko muna sila ng konting background. Graduation ng PUP Manila, 2 days after, nakapasok nga kami sa Bangko Sentral ng Pilipinas as contractual employee. And then, syempre, gaya ng lahat ng mga kumpanya, meron tayong mga sinusunod na company guideline. Ang kaibahan nga lang, sa buong Pilipinas, kami lang ang nagtatrabaho sa isang kumpanya na wala nang katulad.
How would you say na wala siyang katulad?
Sa buong Pilipinas, isa lang ang imprentahan ng pera. Kung hindi ang Bangko Sentral ng Pilipinas, which is that is located in Quezon City, kung saan din ginagawa yung ginto ng Pilipinas.
Mismo. Ah, may reproduction din ba tayo ng ginto sa Pilipinas?
Yes, ang ginto at coins, doon din siya ginagawa. Ang gold refinery at mint refinery is kasama ng security plant complex, kung saan naman ini-imprenta yung mga money nga natin, yung Philippine peso.
Sa paglipas ng panahon, pagdaan ng mga taon, nag-iiba-iba ang disenyo ng ating pera. Pero sa pag-iba ng disenyo nito ay ganun pa din ang halaga mula sa mga barya hanggang sa perang papel na. At pati na rin ang mga sukat nito ay nagbabago-bago din. Isa sa mga pangunahing kailangan natin dito sa mundo ay ang pera para makabili ng pagkain, damit, pangbayad ng mga bills at kung ano-ano pa. Abay kung wala kang pera dito sa mundo ay tiyak na maghihirap ka. Pero ang napakalaking tanong dyan kapatid ay kung paano nga ba ito ginagawa at bakit hindi maaaring gayahin ng ibang tao.
Tumagal ako doon ng 3 taon at kung saan kayo ang nag-imprenta ng pera, kayo ang nag-check quality control bago ito lumabas. Kasi isa na rin ang pag-QC ng pera or ang quality control. Kung tatanungin mo, isa sa mortal sin sa Bangko Sentral ang may lumabas na fault money, fault printed money. Kung matatandaan mo, nagkaroon ng aberya ang Arobo, which is hindi naman inimprinta sa Pilipinas, sa ibang bansa. So, hindi talaga dumaan sa quality control. Hindi ka pwedeng maglabas ng mali sa public kasi kaya namin i-trace yun, kayang i-trace yung mga serial kung sino man yung gumawa nun or kung sino man yung QC <clears throat> na nag-approve nun.
Ang paggawa ng perang papel at mga barya ay nagsisimula dito. Department of Economic Research. Dito ay tinitignan nila yung demand at pagtaas ng ekonomiya. Security Plant Complex. Sila naman yung nagpuproduce ng mga materyales para maimprenta ang mga banknote. At kapag babaguhin naman ang disenyo ng isang banknote, ay kailangan din ng approval ng presidente. Ang perang papel na 5,000 ang halaga. Ito ay naiiba sa lahat dahil may pagkamalaki ang pagkakagawa dito at kapag inilawan mo ang mga ito ay nag-iiba ang kulay tulad na lang ng 500 pesos na dilaw ang kulay at nagiging green kapag inilawan. Sa 1,000 naman ay may makikita kang mga guhit o fiber na kinalat. Ginawa nila ito para hindi magaya ng kung sino man. Kahit sa 500 kapatid o kahit sa anong pera ay meron silang fiber na inilalagay. Sa paggawa ng pera ay ginagamitan nila ito ng espesyal na papel na may 80% na cotton at 20% na Philippine abaca. Ang kombinasyon ng dalawang materyales na ito ay nagbibigay ng mas matibay na disenyo at mas tumatagal kesa sa mga normal na papel na makikita natin araw-araw.
Siguro marami sa mga viewers natin ngayon napapatanong, what would be the differences na yung mga fake money and yung original money talaga? Ano yung mga karaniwan? Siyempre doon hindi na bago sa inyo yung may mga fake money na hindi katulad sa atin na parang very rare talaga na makaka-encounter tayo na may mga fake money. Kasi doon sa kanila, which is nasa mismong pagawaan ka talaga, parang normal days na lang sa inyo na may mabalitaan kayong may nag-release ng fake money. Doon sa lugar na to, may kumakalat ng mga fake money. Kakaiba ng tunay at saka sa fake.
As a worker in a BSP complex, kung saan iniimprenta nga yung pera, unang-una, syempre alam mo yung kulay. Yung ink na ginagamit kasi kakaiba kumpara sa mga pangkaraniwang ink. Gayon din yung papel na ginagamit. Actually, yung ibang papel is in-import pa natin from different country. Kung ikaw ay isa dun sa bank sheeter or ikaw nga yung nag-i-inspect ng mga pera is malalaman mo agad na peke.
Ang mga kapirasong papel na nagawa ay didiretso sa tinatawag nilang offset printing, kung saan ang 15 to 20% na kulay nito ay maiimprenta na. Sunod dyan ay ang intaglio printing. Dito naman ay yung masasalat mo ang mga nakaimprenta sa kanya. Mayroon itong mga braille system para malaman o makapa ng mga blind people kung magkano ang hawak nilang pera at hindi sila madaya kung sakaling bibili sila o susuklian sila. Bawat pera ay may nakalagay na marka kung saan malaki ang maitutulong nito sa mga taong hirap makakita. At meron din itong mga security threat na hindi basta-basta magagaya o maduduplicate ng mga printer or kahit Xerox machine. Ang ink naman na ginamit dito ay naiiba sa lahat dahil kahit na mabasa ito ng ilang ulit, ang pagkaimprenta ng pera ay hinding-hindi mabubura, lalo na yung mga importanteng detalye. Siyempre, yun ang pinakamahalaga at dapat yun din ang hinding-hindi mabubura, lalo na yung mga serial number. Pagkatapos maimprentahan ng pera, i-inspeksyonin ito isa-isa kung tama nga ba ang pagkakagawa dito. Iisa-isahin ang mga serial number kung tama ba o may depekto. Dahil bago ilabas ang pera, dapat tama ang lahat ng detalyeng nakapaloob dito.
Dapat malaman ng mga viewers natin. Kung ang pera ba talaga natin, let's say yung budget ng isang bansa. Ito ultimate question ulit. Napag-usapan na namin to dati. Pero gusto ko lang i-bring out ngayon para at least sa mga bagong viewers natin, para maging aware sila na alam ko, tanong ito ng nakararami. Kung ang bansa natin ay kinukulang sa budget, bakit hindi nga ba tayo mag-print na lang na mag-print ng pera? What will be the reason behind?
Gaya nga ng napag-usapan natin noon na hindi natin basta-basta pwedeng gawin yun. Isipin mo na lang kung ang isang bansa ay mag-iimprenta ng napakalalaking pera or napakalalaking denomination. Kung ang lahat ay magmamay-ari ng napakalalaking denomination is mawawalan na ito ng value. Kaya nga, Isipin mo, yung ibang bansa na may napakalalaking denomination, maabot ng milyon, pero walang value yung pera nila. Halimbawa, yung ibang bansa sa Africa is may napakalalaking denomination, which is kapag ka kinonvert mo dito sa bansa na to, sa UAE or sa Pilipinas, is equal siya sa less than 1 peso.
If I'm not mistaken, parang sa Iran din, ganun yata eh, no? Parang sa Pilipinas is 1,000 pesos, that will be a million there eh, sa pera nila eh. So ganun pala yung nangyayari doon.
At saka nga pala, syempre, hindi ka rin talaga basta-basta makakapag-imprenta. Gaya nga ng sinabi ko noon, nakabase din to sa yaman ng bansa, sa gold stocks natin. So, hindi siya basta-basta na kung kailan mo lang gusto ang presidente, kung kailan lang gusto or kaano kalaki ang budget na ilabas, eh yun ang i-imprenta ng isang bansa.
Ang pagpiprint ng maraming pera bilang solusyon sa kahirapan ay ginawa na dati ng iilang mga bansa gaya ng Germany noong 1920s, Zimbabwe noong 2000s at recently ay ang Venezuela. Noong mag-imprinta ng maraming pera ang Zimbabwe, imbes na yumaman ang mga mamamayan at gumanda ang buhay, ay mas lalo pa silang nalugmok sa kahirapan. Sa pagdagsa ng maraming supply ng pera galing sa gobyerno ay mabilis din ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Dahil dito, dumaan sila sa krisis na tinawag na hyperinflation, kung saan ang mga bilihin ay mabilis na tumataas sa maikling panahon lamang. Habang patuloy ang pag-imprenta ng pera ng kanilang gobyerno, ay napakabilis din ang pagtaas ng mga bilihin hanggang dumating ang araw na sobrang liit na ng halaga ng kanilang pera. Noong 2015, ang 100 trillion Zimbabwe dollar ay nagkakahalaga lamang ng 40 centimos US dollar. Sakto lang daw ito pangbili ng tsokolate doon sa Zimbabwe. At dahil dito, simula noong 2009 hanggang ngayon ay hindi na nila ginagamit ang kanilang sariling pera o currency. Sa halip ay gumagamit na lang sila ng mga pera ng ibang bansa gaya ng US dollars at Chinese yuan. Sa kasalukuyan, ang bansang Venezuela ay dumadanas din ng hyperinflation. Sobrang hirap ng buhay ng mga tao doon ngayon. Ayon sa Reuters.com, noong nakaraang taon, ang presyo ng mga bilihin sa Venezuela ay dumodoble sa loob lamang ng isang buwan. Ang isang kilong bigas doon ay nagkakahalaga ng 2 million Venezuelan bolivar at patuloy pa itong tumataas araw-araw. Nitong Mayo lang ay bumisita ang vlogger na si Drew Binsky doon at ang isang pirasong tinapay ay nagkakahalaga ng halos 1 milyong Venezuelan bolivar. Kung iisipin ay mga milyonaryo ang mga tao doon. Yun nga lang, milyonaryong kumakalam ang sikmura dahil kaunti lang din naman ang mabibili ng 1 milyon. Ang pag-imprenta ng gobyerno ng maraming pera ay maaaring humantong sa hyperinflation crisis at ayaw natin na magaya sa mga bansang ito.
Talagang hindi pala talaga basta-basta ang pagpapatakbo ng ating republika. Sa lahat ng aspeto ng ating republika, may mga kanya-kanyang rules and regulation at patakaran na dapat natin sinusunod.
May iba na nagsasabi na hindi raw sa lahat ng pagkakataon kayang gumamit ng digital payment at may ilan namang hindi pa raw ito nauunawaan.
Yung sa internet, nagkakaroon ng problema. Kaya hindi ka sure kung napasok na yung payment mo.
Di naman lahat may cellphone. Tulad sa akin, wala ko cellphone.
Sa Quezon City, hindi pa man nailulunsad ang Paleng QRPH Plus, may mga gumagamit na rin ng digital payments tulad dito sa Mega Q-Mart.